Hmm, bango. Hmm. Perfect siya para sa tofu and siomai. Tikman natin. Wow. Hmm. Ang sarap. Hmm. Ngayon ay i-share ko sa inyo kung paano gumawa ng Gravy Yummy na gawa sa Alaska. Unahin natin ang butter. Yan. sixty grams. Kombinasyon ng crispy fry. Ayan, cool lang siya. sixty-two grams siya. Bali, one is to one ang gagamitin nating butter at saka crispy fry. Unahin natin i-melt ang butter. Ayan. May-melt lang natin siya. Dahan-dahan lang yung apoy. Ayan. Hanggang sa maging um, konting brown siya. Gagawa lang muna tayo ng roux. Ito yung magsisilbing palapot at pampalasa ng ating gravy na gawa sa Alaska. Yan. Hayaan nyo lang maging brown. Yan, medyo brown na siya. Yan. Isunod na natin itong crispy fry mix. Ito na to, timplado ng harina to. Yan. Timplado ng harina yan. Imbis na gagamit tayo ng, uh, ng uh, flour, ito na lang gagamitin natin, timplado na siya. Ito magsisilbing pampalasa natin sa gravy, kombinasyon ng gatas na Alaska. Ayan. Oh, huwag masyado masunog. Kailangan ko lang siya. Brown lang. Ayan. Pagka medyo nasunog-sunog na siya, medyo tanggalin nyo sa apoy para hindi huwag siya matuloy ang masunog. Ayan, kailangan brown lang siyang ganyan. Ayan. Perfect. Perfect siya, perfect. Ayan. Dapat ganyan lang siya. Ayan. Ito tinatawag lang brown roux. Ayan. Perfect sa ating gravy. Ito ang pinaka-basic na ginagawa ng international gravy. Yung tinatawag nilang demi-glaze. Ayan. Ginagamit sa mga fine dining restaurant. Ito yung pinaka-basic. At pagkatapos natin haluin, pwede natin lagay ang gatas. Ito, si Alaska. Yan. Dahan-dahan, dahan-dahan lang din ang halo. Naglagay muna ako ng kalahati. Maglalagay din tayo mamaya ng tubig.
Para ka lang gumawa muna ng uh, bechamel. Pero siyempre, ang purpose natin ngayon ay gravy.
Kung bago ka lang sa aking YouTube channel, please subscribe and ring bell button para ma-notify ka sa susunod kong episode.
At ito na nga, maglalagay natin ng konting tubig. Ayan. Tapos, gamitan nyo ng wire whisk. Ayan. Then, add tayo ng dalawang cup na tubig. Maglagay tayo ng dalawang kutsarang Knorr seasoning
At anim na kutsarang soy sauce. Halu-haluin lang hanggang sa lumapot.
Ayan. Bahala na kayo kung gusto nyo lagyan ng mushroom. Pwede rin po siya. Ang gravy na to pwede sa chicken, pwede sa tofu, pwede sa pork chop, at pwede rin sa steak. Marami na siyang pwedeng pagkakagamitan. Pwede rin to sa mga sizzling. Yan. Ito perfect siya, perfect. Ito talagang texture niya. Kasi pagka nilaputan nyo na husto, pagka lumamig to, sobrang lapot na nito. Yan. Tikman natin para sa adjustment. Kung kailangan pa ba maglagay ng salt and pepper. Maglagay tayo ng pinch of uh, pepper. Yan, konti lang. So wala na tayong ibang dinagdag dito, kundi combination lang ito ng butter, breading mix, soy sauce, Knorr seasoning, and salt and pepper. Hindi na ako naglagay ng uh, chicken broth kasi malasang malasa na siya. At para hindi maging elastic ang ibabaw, lagyan mo lang siya ng manipis na hiwa ng butter yan. Para hindi mamuo ang ina ibabaw niyan. Yan ang purpose ng paglalagay ng butter. Pag hindi mo nilagyan ng butter yan, mamaya parang na siyang may plastic dito sa ibabaw. Ayan o, nagsisimula na siya. O. Ayan. Pero pag, may, pag meron siya nito, lalo pagka ilalagay mo sa buffet, hindi siya magkakaroon ng elastic sa ibabaw. Ayan. Yan ang tricks. Salamat, sana nakatulong.